Kupaw, napadayo na nga. Dine sa Santa Rosa, Laguna, Enchanted Kingdom. Ay umpisa pa lamang ay warm up pa lang. Talaga sinubukan muna rin isang are. Ito rin ako man. Iwan ay ang kaluluwa. Yan na! Patay tayo dyan. <laughs> Bay, ayos din ang padahak ng mga are. E biruin mo. Kung ikaw ay magbe-birthday ngayong Disyembre, kahit anong petsa, hindi pumunta din eh. Ito na libre. Libre na. Kaya kung ikaw'y may kakilala na magbe-birthday ngayong Disyembre, ay siya, pumunta ka na din eh, suminsay ka na. At libre na. Tunay na kuwan, napakahusay. Parne, inyong ma-experience sa mga rides na are. Parne, are namang isang are. Akala mo'y simpleng-simple. Akala mo'y kayang-kaya. Ay tunay na kuwan. Ay nung napasakay na, ay talaga alam mo kayo ninety degree. Ay ninety degree. Kaya akala mo ikay magtitiwarik na ewan. Ay mas masaya. Lalo kung kasama ang barkada. Dini naman sa isang are. Kung gusto mo ng magandang view at may kasama kang kadate, ay pwede. Dini sa isang are, ako kinabahan. Ay tunay na kuwan. Tunay na kuwan. Biruin mo. Yan, narinig mo kayo, tagish. Ayan, <laughs> Diyos ko po, Diyos ko po. Ititiwarik ka ng ititiwarik. Ito na, di na ako, di ko naramdaman aking matanda na. Ito na, lulang-lula. Ay, liyong-liyo. Kaya kung ikaw ay may edad-edad na, ito na, kung may edad na, ay susuka. Di na naman masuyaying are. Akala mo naman ay simpleng-simple rin. Ito na naman, winawas-iwas. Winawas-iwas. Ito na nakakaliyo. Ay, masarap. Masarap po sa masarap. Ay, pagka gano'n naman, ah, ah. Ay, kita mo ba sigawan? Palahaw na. Ay, enjoy naman niya. Ito na nakuha ay lulang-lula na. Ya, kung kay kay may kasamang kabarkada, samahin mo din eh. Hindi mo isakay. At titingnan, ang galing, kung gaano kalakas ang loob. Eh siya, sabi ko, husto na muna yung mga nakakatakot na nakakaba. Uy, lulang-lula na. Eh, din muna sa kabayo. Pagbibigyan muna natin rin aking isang maliit na re. Eh, gusto yung kabayo. Oo. Bala-bala ay kayang-kaya. Ay, kinabahan na. Yan, oh, kita mo ang itsura. Kabado. <laughs> Ngayon nag-umpisa na. Ay, enjoy! Enjoy! Pati ang ama, enjoy. Kita mo, tawa kay tawa. Oh. Oh. Ah, abayo. Nakita ng abayo. Akala ko yung isa kabayong ng uh, garne, ay mabagal. Ay, ari, mabilis. Mabilis. Kita mo, oh, kabado. <laughs> Uh, pero masaya naman kasama. At kung kita mong masaya ang iyong anak, ay masaya ka na rin. Sa ganda naman ng are. Ay, sulit. Ang ibabayad, sulit. Kaya lang, kailangan mo talaga magtiyaga ng pumila. Eh, napapakarami naman yan ng bisita. Eh, ayos lang, sulit din naman. Ali, ako sabi ko, ayaw ko na, ayaw ko na. Ay, tunay na. <laughs> Ako'y napasakay rin nga din sa isang ari. Namimili taliit. Ay, kung maiwas-iwas na naiinam. Ay, kita mo tilian. Ako, sakit ng ulo. Tunay na ko. Pagkatapos, ay talaga sakit na sakit ang ulo ko. Kaya kung ikaw may kababag, ay siya, di mo sakay. Sama mo din eh. Nang madala. <laughs> Tuloy na ko. <laughs> Kaya sabi ko sa iyo, makakaga- makakabawi. Makakabawi ka, ako ikimig kong babag. Dine, akala mo kayang-kaya. Dahil aray, gayan lang, oh. Paikot-ikot lang ng bahagya. Dahan-dahan lamang. Eh, naku. Ay, nung bumilis na, ay hanggang dulo na. Ah, ah. Ay, tunay nakatawag lahat ng santo. Hindi, akala ko nga'y katapusan na ng mundo. Ah, ako nakayuko, nakayuko na laang. Nakayuko na laang. Hindi na makasigaw. Ay, lulang-lula eh. Biruin mo yung dulo. Akala mo <laughs> tatalo na ewan na hindi mo maintindihan. <laughs> Tragis, tragis na buhay yan. Eh, masarap, masarap. Masarap na naman ma-experience eh, kahit isang beses. Eh, kaya lang eh, talagang pagkatapos, ay suka. Suka ang aabutin. Ay talaga namang, ah, ayaw na. Ayaw na.